Nako, ay gumagawa na naman po ng istorya etong si Mister Bato de la Rosa. Pero ang bottom line, ang pinakalayunin niyan ay para maging negatibo ang tingin ng mga kababayan natin sa nasa Malacanang. Hmm. Meron kasing isang interview tayong napanood. Pero eto yon. Una nang sinabi na no, si Mister Bato de la Rosa na nanghihinayang, hihinayang nga daw siya sa pagkabuwag ng Uniteam. Nanghihinayang daw siya. Oh. You see? Kayo yung apektado. Tapos kayo yung tipong ang kakapal ng mukha, no? Na magyabang na, 'di ba? Kayo ang may uh, or dahilan kaya nanalo ang nasa Malacanang at kung ano-ano pa. Pero eto kayo ngayon, eto kayo ngayon, nagdadrama, gumagawa ng kung ano-anong issue para, ulitin ko, para maging negatibo ang tingin. Dahil kuno sa nangyayaring ito, ang may problema ang nasa Malacanang. Yan ang gusto niyong palabasin. Pero ang totoong may problema ay ang idolo mo, kayo mismo, ng mga Duterte, Mister Bato de la Rosa. Sabi niya, malaki daw ang pagbabago ngayon sa kanyang political career. Talagang mababago yan. Talagang pabagsak yan. Kasi daw, uh, alam niyo naman, ang mga senators, ano ho, invited yan madalas sa kung saan-saang lugar. So eto, ayon kay Senator Bato de la Rosa, nagkaroon daw ng pagbabago ng pagtrato sa kanya ng mga mayors, mga governors, at iba pang congressman niya. Ilang lokal na opisyal daw, nakasun- ito ay kasunod nga daw ng hidwaan sa pagitan ng mga Duterte at Marcos. Ba't niyo po ba sinasabing hidwaan dito ito sa pagitan? Wala naman talagang hidwaan. Ang nangyari dito ay hindi na sunod ang kagustuhan ni Sara Duterte. Kaya siya nag-alburuto. Kaya siya nang away. Kaya siya nagbaliw-baliwan ba or totoong baliw? Yun ang medyo mahirap sagutin eh. Pero kung, kung saan man doon, anyway, hindi parehong maganda yon. So, wala pong hidwaan. Wala pong um, hindi pagkakaintindihan ang ibig sabihin. Ang punto dito, yun nga, mukhang ang, ang pinakamalaking problema talaga ay si Sara Duterte. Yun lang naman eh. Pag, pag wala yung mga pag-aalburuto niya at paimportante niya at pagsisiga-sigaan niya, siguro naman tahimik pa rin ngayon. Wala pa rin problema kayo. So kung ikaw ang apektado at ang iba pa na nasa Uniteam, Hmm. Deserve niyo yan. Sa ikalawang episode nga na itong programang ito, ibinunyag na itong si De La Rosa na apektadong apektado na daw siya. Ang sabi niya kasi dito, malaki ang pagbabago in the same, in the sense na yung ibang mayor, ibang governor ay hindi na daw siya iniimbitahan na i-host sa kanilang or ang kanilang area. Baka daw kasi mabad shot ang administrasyon ni Marcos Junior doon sa mga mayors and governors na yon. Mm, di ba? <laughs> Negatibo ang gusto mong uh, tingin ng mga kababayan natin sa nasa Malacanang. Mahirap yan. Pansarili talaga ang intensyon ng mga katulad ni Mister Bato de la Rosa. Talaga, napakasimpleng uh, bagay na, na ganito. Talaga, tatanggihan ka? Talaga, sasabihin nila, huwag kang pumunta dito. Baka kasi po, kaya ayaw ka nilang pumunta, alam niyo naman, di ba? Yung lahat ng mga taong nadidikit sa inyo, nadidikit kay Sara Duterte, ay talagang napapasama rin or hindi talaga maganda ang nagiging impression ng mga kababayan natin. Nadadamay, una, or nagiging kasabwat. So ayaw nilang maging kasabwat ninyo. Baka yun lang yon. So ito daw, may promise naman daw yung mga mayors and governors na yun, natutulungan siya sa kanyang <laughs> kandidatura. Ungas. Okay. Pero please, wag lang daw siyang pumunta doon sa lugar nila. Isinusuka ka na po ng mga governors and mayors na sinasabi niyo. Kaya hindi ka pinapupunta sa mga lugar nila, sa mga uh, nasasakupan nila. Yan po ang katotohanan. Huwag po kayong gumawa ng drama at mga excuse na pambata. Kasi hindi tama. Good luck.